Good day guys! So ngayon, ito nakikita nyo no, 41 minutes ang biyahe natin paakyat ng Tanay. Kasi may service tayo din ngayon. And kilala kilala nyo yung lugar na to, Marilaque Highway. So yun yung pinakadadaanan natin ngayon, dadaan tayo sa Marilaque, no. So after ng mga ilang panahon, sobrang tagal mo na rin na hindi nakapunta dito. Huling punta ko yata dito parang 1 year ago, 2 years ago. Hindi ko sure, hindi ko na matandaan. RFI pa yung dala ko noon, tas Rusi Gala. Ngayon, ang dala naman natin motor, itong Rusi Adventure X. Tas ang service natin dun mamaya, medyo maiba ng konti kasi hindi siya Rusi. Masaservice natin dun mamaya ay Honda Beat Carb Type. So yung Honda Beat Carb Type na yun, naalala nyo, may naservice na rin tayo nun doon dati sa parteng Parañaque yata yun or Quezon City way back 2021 or 2022. Ano yun? Kinabitan natin ng dtype carb. So napanood ni sir yun. <laughs> D-type na GY6 na ikinabit sa Honda Beat carb. So ngayon, gusto niya rin magpalagay ng sa kanya. So ito ngayon, nilalagay natin sa kanya ay bagong pulley set, tapos flyball, and then ayun, yung gy6 carb natin na in-order niya. So far, itong Rusi Adventure X natin, no? Solid na solid pa rin to. At magta 10,000 na yung odo niya, ayun, no? 9849 ang kanyang odo. Magta 10,000 odo na to. And siguro pag nag 10,000 to, bibigyan ko na lang kayo ng mga review tungkol sa kung anong mga nasira, anong mga napalitan. Ayan. Pero so far ito sa paggamit natin, goods na goods naman siya. Hindi ako binibigyan ng kahit anong problema, hindi ako binibigyan ng kahit anong sakit ng ulo, at ng kahit anong abala. So ayan, bigyan natin ng vlog tong ano na to, rides natin. Kasi yan, dala-dala ko yung 360 camera natin. On natin. <laughs> Pares kami ng jersey ni Kuya. <laughs> Kaya recording na yan. Yan. So ito, actually first time ko palang nadala si AJX dito sa ano, Marilaque. Itong si Adventure X natin, no. First time ko palang ito nadala dito sa Marilaque. Kaya kita nyo naman yung 4 valves, yung hatak ng 4 valves, di ba? Oh? Iba talaga ang 4 valves.
Easy lang ang hatak. Kahit paakyat. Ano yung sinasabi ko kanina? Parehas kami ng jersey ni Kuya. Teka, overtakean ko. Itong may dala-dalang kahoy sa harapan natin. <laughs> Overtakean ko. Pero, parehas kami ng jersey oh. Kaya sa Shopee mo din nabili yan, no? <laughs> So, ayun. Samahan niyo lang ako sa biyahe ko na to. Tapos tignan natin yung mga gagawin natin doon na motor mamaya. Tignan natin kung ano yung mga makikita natin sa motor ni Sir. Kasi 2019 model pa daw yun. So, 2019? 20, oh, 6 years na siya. 6 years na yung motor ni Sir sa kanya. So, technically, parang kagaya na rin sa Rusi Gala ko yun. Na 2018 model. Tapos, ayun, 135K odo na. Yung kay Sir, di ko alam kung ilang odo na. Pero mamaya malalaman naman natin yun. So, ayun, enjoy na lang muna tayo sa biyahe. Okay, so approaching tayo ng Shell Boso Boso. Magpapagas muna ako dito para mamaya dire-diretso na lang yung biyahe natin. Hindi na tayo magpapagas. Kasi medyo malayo-layo pa to. 34 minutes na tuloy-tuloy na biyahe na walang traffic dito sa bundok. You know, solid talaga ng view dito, no? Kaya hindi na rin natin maipagkakaila na ano eh, kung bakit lagi itong binabalik-balikan ng mga riders. Mga namamasyal, yan, siguro yan. Sila, galing na sila doon kaninang umaga. Tayo to, papagas lang muna tayo. Alam ko solid yellow lane dito, bawal. Pero ingatan na lang natin. Kasi baka wala nang gas stop doon. Ingatan na lang natin ang pagtawid. Oh, papagas din pala si sir. So dito tayo, sunod tayo dito. Ayan, pila tayo dun sa mas makonti yung pila. Okay, so kapag pagas na tayo. 4.3 liters. Kakauwi na yan, sobra-sobra pa. Yo, let's go. Okay, so tawid ulit tayo na maingat. Ganun lang ulit.
So ang pinag-ano ko na lang, sana huwag umulan, kasi pag umulan, mahirap makakuha ng vlog kapag umuulan eh. Kaya dapat medyo ganito lang yung panahon, di baling mainit, kasi yung init kaya naman natin ibsan sa tubig, sa pagpapahangin. Tsaka yun, masarap naman yung hangin dito sa bandang Marilaque. So mamaya siguro hanap ako ng food trip dun sa taas, pag medyo nasa taas na tayo, no? Kasi sa ngayon, ito, medyo mainit na, nakakauhaw yung biyahe, tapos ang ano pa, traffic pa kanina sa baba. Buti nga dito, sana wala nang traffic. Tsaka ito kasi masarap-sarap na yung hangin dito eh. Ah, ang ganda talaga dito. Sobrang clear pa ng weather ngayon, kaya kitang-kita talaga yung mga ganda ng tanawin sa paligid. Yung mga bundok, yung mga lawa, ayan, yung dagat ng Infanta, kitang-kita, ayan oh. Infanta ba o Real? Basta yung dagat ng Quezon. <laughs> Kitang-kita. And syempre, sana yun, maging safe lang yung biyahe natin. Kasi tayo, hindi naman tayo mabilis nagpatakbo. Hindi naman tayo sumasagad sa banking o yung cornering na tinatawag. Basta safe riding lang. Yung makabiyahe lang tayo ng smooth. Yung makapag ano lang ba, makapamasyal habang ano, papunta sa ating gagawing trabaho doon sa Tanay. So ito no, kung nakikita niyo yung mga vlog ko dati, dinadaanan ko na to, Rusi Gala pa lang yung gamit ko. Minsan nakakamiss din talaga yung mga ganito eh, no? Hindi lang puro building yung nakikita mo, hindi lang yung puro mga sasakyan na mga pagkakalaki-laki, hindi lang puro usok ng sasakyan yung nalalanghap mo. Yan, mayroon din mga ganitong hangin. Yung hangin na alam mong ano, sagana sa hangin na galing sa halaman. <laughs> Galing sa bundok, ayan. Kita nyo. Bakit tayo ng bundok ngayon? So alam ko lagi madalas umuulan sa taas kapag kahapon. So sana ngayon, medyo clear naman yung weather. Sana hindi tayo magkaroon ng ganon kasi wala akong dalang kapote. <laughs> Ito naman yung maganda sa Marilaque. Yan o. Pagka wala masyadong sasakyan, wala masyadong mga tao, sobrang payapa. Yan, payapa lang dito. Yan, ba't ganyan lang oh, yung sunod-sunod lang kayo, tas yan, tamang speed lang, tama lang yung pacing, hindi yung taratratin mo ng gusto yung motor mo. Para lang ano eh, para lang ano, para saan ba? <laughs> May premyo ba mas mabilis ka dito? Wala naman, di ba? Yan, ganyan no? 60, 65, pwede na. Actually, mabilis na nga yun eh. Kasi ang speed limit lang dito, alam ko 60. Di ba? Ang hintayin natin, sana meron nagpipicture. Kasi wala pa ako ni isang picture dito na galing sa mga maniniot. Yan. May mga checkpoint na din dito, alam ko eh. Kaya sana tama lang yun. Kasi para safe na safe na din. Eh, masarap-sarap lang magmotor dito kahit mabagal lang yung takbo mo eh. Hindi mo na kailangan magmatulin. Kung gusto mo lang mabilis ka sa kurbada, yung wala kang maaabala na iba. Sa racetrack yan. Kaya ka sa racetrack. 2,500 per session, 5,000 per session, depende sa racetrack management na ano. Pero pag rides lang na ganyan, chill ride lang, pwede na. Bahala na sila magmabilis. Basta tayo, chill lang. Kaya ng motor, pero syempre mas maganda pa din yung safety. Ito mga lokal to, halata eh, mga walang helmet eh. <laughs> Bilis din ang takbo nila oh, 50 din yan. Pinatay ko muna yung 360 kasi medyo nagtitipid ako ng storage dyan kasi hindi ko pala siya napalitan ng memory card. Yung memory card na ginamit ko nung nagpunta ako ng Alfonso, yun pa yung gamit ko <laughs> memory card dyan. 24 minutes na lang yung natitira. Pero dito sa GoPro may isang oras mahigit tayo dito na footage. Kaya okay na okay lang. Parang bago to ah. Parang bago lang yung gagamba. Ito pa Big Cine yata to. Tama ba? Puntang Big Cine yata to. Kasi parang pamilyar sa akin yan. Garden Cottage.
Parang minsan gusto ko pumunta dyan. Ano kaya nasa loob niyan, no? <clears throat> Yung mga zoo, parang ganon. Tama ba? Kasi sanctuary. Pag sinabi kasi sanctuary, parang alagaan siya ng mga hayop. Parang zoo nga. Sa ibang salita. You know, pakaganda talaga dito sa Marilaque. Medyo traffic. So, ibig sabihin, baka may checkpoint sa taas. Tama lang. Tama lang yung checkpoint na yan. Ah, hindi checkpoint. Mayroon lang mabagal na truck sa harapan. Pero tama lang yan. Kasi nagpe-pacing lang yan talaga ng 30 to 40 kilometers per hour dapat dito. Kasi lalo kung ganyan, no, parang ang bigat-bigat ng dala niya. Dapat talaga medyo mabagal lang yan. So tayo, medyo mag-adjust din tayo. Sila nag-overtake, oh, pero parang delikado kasi mag-overtake dito. Oh, buti medyo nakalusot tayo dun, ah. Pwede na tayo mag-pacing ng medyo sakto sa ano natin, preference natin. Wait lang, medyo bagalan natin kasi kailangan na natin lumiko. Saan yung likuan na yan? Hindi ko pa natatanaw. Ayun. Ayun ang likuan. So, walang solid yellow lane. So, pwede tayong lumiko dito sa may kaliwa. Kaliwa tayo dito paakyat. Opya. Rough road pala dito. Ay, ito yung papunta yata ng ano eh. Papunta ng Treasure Mountain. Tama ba? Ibig sabihin dito siya, malapit. Harating na kami dito. Kasi dati nung may tatrabaho pa ako, may team building kami sa Treasure Mountain dito yun. Ano, kita nyo naman yan, smooth na smooth lang yung pag-akyat, oh, kahit hindi mo na birahin ng birahin yung throttle. Maakyat na siya ng madali. Lapit na to. Dapat pala kumain muna ako ng konti sa baba, no? Pero sige, okay lang yan. Hopya. Medyo madilim din siguro dito mamaya pag uwi, no? Kaya agahan natin. Hindi lang pala sa Treasure Mountain to papunta. Dito rin yung daan papunta sa anong pangalan ng lugar na yon? Viewscape yun, sa Viewscape. Dito yun eh. Dito din ba yun o sa kabila yun? Kasi parang ito din yung dinaanan namin dati.
Ang ganda. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Tignan natin to. Ang ganda dito. Yan, angat natin. Para makita niyo ng gusto. Yun oh. Ganda, di ba? Solid. Picturean ko nga yung motor ko dito. Okay na siguro yun. Solid na yung picture na yan. Para makalarga na tayo. Baba na natin to ng konti kasi para hindi siya masyadong makalog. Malog kasi kahit naigpitan ko na eh. Oh. Yan, higpitan ko pa ng konti. Tapos ayan oh, di ba? Solid din talaga tong adventure natin eh. Literal na pang adventure siya eh. Kasi ano, kahit one hand kaya. <laughs> Ito, papasok tayo sa rough road. Ayun oh, di ba? Sabi sa inyo, ito yung papuntang Viewscape eh. Ayun yung Viewscape oh. Nakarating na kami dyan eh, gamit ko yung RFI. Tayo, akit tayo dito sa medyo, ano, medyo rough road. Napalaban na naman ang adventure natin. Pero basic lang, oh, kita mo, hindi na nga ako masyado nahirapan. Kahit di ko natayuan to eh. <laughs> Kasi ang technique kasi pagka rough road, tatayuan mo eh, para easy easy. Ito so far, ang ganda. Maayos na maayos. Ayun, semento na. May semento na dito. So, diretso lang tayo. May mga nagbabasketball na bata. Lupit oh. <laughs> You know, ganda dito. Ito na yung lugar nila. So, paano tayo pupunta ngayon doon? Sa taas na yun. <laughs> Pwede dito lang siguro yun sa baba. Chat natin si sir.
Ay, ikaw yun sir. <laughs> Ikaw na yun, nakita ko na yung motor eh. <laughs> Sakto pala yung dating ko, karating mo lang eh. <laughs> Hopya. Ooh. Basic sa AdventureX ah. <laughs> Solid. Ayan, ito na yung sinasabi kong paano tayo akyat. Nakaakyat na tayo. <laughs> Buti medyo maaga kami natapos doon sa Bulacan.
Wala kang sigala ah.
Ano sir eh, tawag dito, ano, expired, restro.
Yung isa si RFI mo.
Nabenta na yun sir, bago ko nakuha to. Ah, bale ang gagawin natin sa motor mo sir na ano, carb tsaka pulley, tas flyball. Ilan taon na sa'yo ito sir?
15 years na rin.
15 years. So hindi siya 2019 model. Ano siya?
2010? 2010?
2010 model pa. Solid na rin no? Tama-tama yan sir. Sige sir, ayusin ko lang yung gamit ko sir. Ganda dito sa lugar niya sir ah. Stock for ano no, 15 years no? Solid din talaga eh. Tapos ito napalitan mo na ng iba. Napalitan din natin ng bago. Kasi solid na yung 15 years na yun. <laughs> Para makabiyahe ka ulit. Ayan, check natin sa loob. May kanipisan na siya pero okay pa naman.
Notch. Plus lining.
Okay pa naman siya. Medyo, kahit medyo manipis na. Okay pa. Pero syempre kung ilalayo mo yan, pinaka-suggested, palitan mo isang buo nito. Ito lang.
Assembly lang yan.
Assembly tsaka ito. Ang bell mo kasi. Ano na siya eh. Ano na, ube.
Hindi katulad yung mga regroup yan.
Sunog na.
Walang regroup yan eh.
Pwede mo to i-regroup. Pa-regroup. Pulley mo stock. See. Stock pulley. Ito, tingnan natin.
Mamaya, naka ano na yan sa YouTube yan. Naka-upload na yan.
O sir.
<laughs> Naka-upload na yan sa YouTube.
Abangan mo na lang sir. Basta pag makita mong Tanay, yun na yun. Ikaw na yun.
Naka-upload na yan sa upload na sa YouTube yan.
Kasi sa ngayong taon, ikaw pa lang yung Tanay. May kanipisan na nga siya. Ay, hindi na nga masyadong ano. Pero pag bumuka naman yan, may kapit pa yan. Malayo-layo pa. Tsaka 2 buwan pa lang pagkalinis eh, no? Pero wala ka pinalitan. Wala pa. Ano, okay naman siya.
Honda Bando. Kailan mo to? Pinakabit? Matagal na po.
3 taon na, magtatlong taon na.
Pwede pa siya. May mga onting crack. Pero hindi naman siya nag-uugat-ugat sa gilid. Ayun, okay pa siya. Okay na okay pa yung belt niya. After 3 years, goods pa siya.
Takbo natin yan sa linggo. Ang laki ko ba?
Ay, kakabit na hindi type na. Push that. Iyon. Tahimik na tahimik eh. Iyon.
Wala sa ano eh. Sipa na eh.
Parang ano ba, mas bilog yung tunog niya sa kanina.
Ito, ano to eh. Umiipit yan eh.
Yan, testingin mo ngayon sir pagkatapos. Kabit na natin siya. Natin no. Swak na swak yung pati yung airbox.
Tapos failure.
Yan, kompleto siya. Tornilyo.
Dito lang yan kay Boss AJ Tone.
<laughs> Yan, swak din yung airbox nakapasok. Yan, swak din lahat. Talaga sa salpak na lang yan. Tapos yung makina, you know, relax na. Ayos na lang natin yung mga linya ng kable para smooth. Ting. Kahit ikot mo sa baba, okay lang. Hintayin kita sir. Para maano mo talaga, maramdaman mo siya. Yun oh. <laughs> Ano sir?
Okay na?
Okay na siya.
Oo.
Wala na yung sinasabi mong sinok.
Oo, wala na eh.
Gusto mo, testingin mo pa ng mas malayo? Kaya na.
Hindi na, tama na yan.
Okay ka na doon? Sure ka?
Okay na ako dun sa ano na yun. Wala na yung sinok pag pinapaahon.
Ah, yung ibig sabihin dati, pagka paahon siya, medyo parang kinakapos.
Parang tumitigil ba?
Ngayon wala na.
Wala na.
So,
Hindi na yung katulad ng sa araw na paahon. Parang namamatay.
Parang imbis na pa-abante siya, parang kumipreno.
Oo.
Hagok yun tawag doon, humahagok.
Parang hagok.
Sir, oh. Salamat sir.
Sige, sige.
Kaya nga.
Paano sir? Rekta na ako nito.
Ride safe.
Paano sir? Tara! Let's go!
Hindi ko na lang to.
Baka sunod na balik ko dito, ano na yan sir? Honda ano na yan? <laughs> PCX! <laughs> Ayun, kita niyo kung gaano katarik yung inaakit ni sir na yan araw-araw. Araw-araw niya inaakit yan, yung ganito katarik na daan. Kaya napaset up siya eh. Kasi pag hindi siya nagpa-set up, tas sinisilok yung motor niya, hindi makakaakyat. Isipin mo, nakita natin bahay kanina, dun siya. Uy, no, oo. Humarat-rat na si sir, oh. <laughs> Ibig sabihin, successful yung ano natin, yung service natin dito ngayon kay sir. Ibig sabihin, napaganda natin yung takbo ng motor niya sa simpleng mga pyesa lang na kinabit natin. So ito, pauwi na tayo, no? Napakaganda ng araw ngayon. Walang ulan, walang kahit anong ano, basa. So kahit rough road yung mga madaanan natin. Sir! Salamat po! <laughs> Sige sir! So ayan. <laughs> Ganda talaga dito. Maliwalas lang yung paggawa natin, no? So anong oras ako dumating doon? Mga 4:30. So ngayon alas 6. Ilang oras yung nakalipas? Isa't kalahati. So ibig sabihin, mabilis lang natin tinapos yung trabaho natin doon, sir. Hindi na tayo masyadong natagalan sa paggawa. Kasi ayan, kita niyo naman, di ba, nagbago din yung performance ng motor. Kanina kasi parang medyo napipigilan. Kaya medyo nahihirapan din si sir magpa-under ng motor niya doon sa paakyat. Parang may pigil daw. Ngayon wala nang pigil, okay na. Kasi ito ngayon tayo, pauwi na syempre. Yun o. Probinsya-probinsya yung datingan dito. So papasok.